Ang tagal na nga mula nung huli nag-upload ako ng tungkol sa crayfish. At eto nga, inamag na sila. Charot. Hindi ko na maasikaso at buwan-buwan na lang kasi may ubot sipon ng mga anak ko. Pabalik-balik na lang. I-check ko nga pala kung ilan pa yung natitira dito. At ililipat ko na nga sila dun sa kulungan ng baboy na ginawang pond para bahala na sila sa buhay nila doon. Charot. At ayan nga pala, nasipsip na yung ibang dumi kanina. Ang dami nito dati, mukhang konti na lang ngayon. At meron nga akong isang nakita na medyo malaki na kumpara sa kapatid niya. Pansin ko nga na laging may ganun. May isa o dalawa na mas lumalaki sa mga kapatid niya. Tapos eto namang isa ay minumukbang naman yung kapatid niya. Ewan ko nga ba? Sobra-sobra na nga yung pagkain binibigay ko. Pero minumukbang pa din yung kapatid niya. Tatanggalin ko na nga pala tong bilog-bilog na mga to. Nakalimutan ko nga pala kung anong tawag sa bilog na to. Nilalagay ito dun sa filter eh. Pero ginawa akong bahay ng mga craylings. Nakita ko kasi sa group na pwede daw tong gawing bahay. At dahil gaya-gaya nga tayo, ginawa ko nga bahay. At eto na nga lang pala yung natira. Ito nga palang maliliit na to, akala ko hindi kayang umakyat sa hose. Marunong din pala silang tumakas. Kaya kung mag-aalaga talaga sa mga box, eh dapat talagang tatakpan. Isasama ko nga pala tong bahay nila. At dinagdagan ko na din. Kasi baka mamaya eh machibog sila. Meron na din kasing malalaki doon. Pero syempre kailangan linisin muna ng maigi. Kaya rin at lumusong na nga ako. Hahanapan ko ng pwesto yung maliliit. At dito nga sa bandang gilid ko sila ilalagay. Kaya iaalis ko muna tong mga bahay ng mga to. Yung mga dumi nga pala na yan ay mga sobrang pagkain. Okay nga lang din pala yung may mga ganyan. Hindi naman sila maselan. Yung iba pa nga ay pumapailalim sa ganyan. Medyo madami na nga tong mga craylings ko. Kaya hindi na ako excited pag may bagong mga napipisa. Hindi ko na kasi alam kung saan ko lalagay, haha, charot. At ere nga, ilalagay ko na to. Para dyan sila magtatago kung sakaling habulin sila ng iba. Masyado pa kasi silang maliliit. At syempre inaayos ko para makatago sila ng maayos. At ayan na nga. Yung nakikita nyo nga palang dahon na yun ay dahon ng malunggay. Kinakain din kasi nila yung dahon ng malunggay. Para makakain naman sila ng healthy. Haha, charot. Bago ko nga pala to pakawalan, ipinalutan ko muna sila para hindi mabigla. Tapos ayan, binuhos ko na. Bahala na sila sa buhay nila dyan. Makasurvive sana sila. Hehe. Parang may dalawa o tatlong na chugi bells. Napiyot yata nung nililipat ko. At ayan na nga pala yung pond na sobrang tagal na din hindi nalilinis. Pero yung tubig kapag may bula na, eh pinapalitan naman. Tapos yung sa kabila nga pala eh gagawin ding pond. Kaya lang eh wala talagang oras. Mga busy pa yung mga tao sa amin. Akala ko may natsugi na, nagmolting lang pala. Thank you for watching!